Yun. So narating na natin tong Angat River. Haba-haba ng aming destination. So bibiyahe pa kami ng more than ten to fifteen minutes para marating namin ang aming target point destination. So syempre, kami lang din dalawa ng aking kaluguran. Kasama pa rin syempre si Blackie at yung aking buddy. Pupunta namin yung area na yan. Yan. Diyan kami pupunta sa ibabaw na yan. <laughs> So mahaba-haba pa yung biyahe namin. So alright, let's go.
You have arrived.
Bukas ang D R T.
Ha?
Punta tayo kita tayo.
Ayun. So narating na namin yung Arco. Ito yung aming first destination after ng long long ride ng aming <laughs> kaluguran. So from Manila to Calumpit, Bulacan until makarating kami dito sa D R T. So ayan ang kanilang logo. Arco ng D R T. So ngayon destination namin, wala. Basta ito lang, pinunta lang namin tong outpost na to. Tapos pipili kami ng mga gusto namin punta dyan. Andyan yung kanilang mga chart kung saan mo gustong pumunta. Kanilang mga destination. Ayan. Deep, relax, and trek. So ah, may mga trekking pala. So syempre, hindi mawawala yung mga mga guide sa mga ganitong sitwasyon. So akyatin pa pala yung lugar. Ayun. So aakyat pa kami dyan sa kahabaan na yan. So ayun. Abangan ang aming next destination dito sa D R T.
Nasa pinagkakan nito.
So, time check, two P M in the afternoon. So, nagutom na kami. So, ngayon pala kami magla-lunch ng aking kaluguran. Dito sa Bypass Road, may bandang Santa Maria, Bulacan. So, ay medyo pala. Presko pala dyan mag-park eh. Dapat pala. Pwede ba mag-park ng motor doon? Pwede mag-park ng motor doon? Iba yun.
Saan po sir?
Ah, iba sa kanila. Ah, dito lang yun sa inyo.
Thank you po.
Wow! Ayun. Ang aking kaluguran. Ay, good morning. Diyan ba tayo? Presko. Parang nabubulad sila. Wow, yun. Ah, thank you. Sige. Yeah, good. Sakto. Fresh water agad. Thank you. So, from Navotas to Calumpit, Bulacan to D R T to Angat, Bulacan to Norzagaray. Ngayon Santa Maria, Bulacan. Dito na kami mag magla-lunch pero hapon na. First meal of the day namin to. Mas nauna pa yung mga long ride bago kami kumain. Kaya solid.
Wala kami sa Tanay.
Iba naman kami, wala kami sa south, nasa north naman kami ngayon.
Sarap. Sarap yung steak nila rito.
After namin ito, babalik naman kami ng Navotas. Pupunta kami sa sementeryo doon sa mahal namin sa buhay doon sa sementeryo. So, right side sa amin, pero pang samantala, enjoy muna namin yung food with request na pakwan. And then, uh, way back to Manila na. So, yun. Tara. Let's go and let's eat. At So yun. Stop over muna kami dito sa restaurant dahil sobrang layo na rin ang ating nabiyahe. Tapos uh, hindi pa rin tayo nagla-lunch. Sabay na to, lunch at merienda. Napaka-aesthetic ng restaurant nila. Napakasaya. So ayun, tapos na ang ating merienda kasama tanghalian. Uy, may checkpoint pala rito. Kasama yung mga tropa pits. Ayan. So, bibiyahe tayo from here to going back to Manila. So, tapos na rin tayo. Papapicture sana ako sa mga tropa pits pero bawal pala. So, kaya way back na naman. So, ayun. Solved na siguro mga travel time natin ito, mga two hours pa going to Manila. Kaya ride safe sa ating lahat.